Okay mga kasipag, good morning, good morning, good morning. Go again, BoyKupz Recording. Matagal-tagal ako hindi nag-vlog. At ngayon, wala na akong trabaho. Yo, pinagmamalaki ko pa. <laughs> Full-time father and husband na tayo. At dahil unang araw nang wala tayong trabaho, magluluto tayo ng sinabawan pumpano. At ang ingredient kukunin natin dito sa backyard garden ko, lahat pechay, et cetera. Ito po, panoorin nyo mga kasipag!
At ito na nga isang pirasong pumpano. Nilinisan ko na yan, hiniwa ko sa tatlo. At ito na nga, kita nyo naman, nagpakulo na ako ng tubig. Pagkatapos, nagbasag na ako ng luya. Hiniwa ko na rin sa tatlo at hiniwa ko na rin yung kamatis. Pagkatapos niyan, hiniwa ko na rin yung sibuyas para prepare. At ayun na nga, kumuha na ako ng pechay pang may backyard garden, o di ba? Napaka-fresh niyan. Kita-kita nyo naman, pati sa pot meron. O ito pa, kumuha pa ako ng sili. Backyard garden ko rin yan. At ayun pa, nakapat yung sili. At kumuha na rin ako ng kalamansi para sinigang sa kalamansi ang ating lulutuin pumpano. At ito na nga, hinugasan ko na yung pechay, siyempre, para malinis. Ayan, nilagyan ko na ng luya, nilagay ko na yung kamatis, nilagay ko na rin yung pumpano, pati yung sibuyas, halo-halo na yan dyan para masarap ang pampalasa. At hiniwa ko na nga yung kalamansi, kita mo naman, oh, nilagay ko na rin dyan, oh, para maasim, kasing asim ng jowa mo. <laughs> Ito, nilagyan ko na ng asin, betchin, at saka ito nga, nilagay ko na nga yung pechay, yung sariwang-sariwang pechay, yung narbis natin kanina. Ayun na nga, hinalo-halo-halo ko na yan para ma-remix ang lasa. At yan, tinikman ko, napaso pa yung dila ko. <laughs> Pero thank you very much sa inyong panunood. Salamat!